This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Kumusta po kayo? Ako po si Brother Dave and ngayong gabi na to, gusto ko lang po kumusta sa inyo. Hope po nasa mayo kayong, mabuti kayong kalagayan, nakapag-dinner na po kayo. Actually, I start late kasi kanina sa school, na-late ako lumabas. Supposed to be 2:30, makaalis na ako para makagawa ng podcast. Kaso yung mga kasamahan ko sa aming department, parang sumama yung loob sa akin dahil kasi yun yung magiging topic din natin, eh, no? Dahil parati akong wala, 2:30 wala na ako sa school, no? Tapos magli-leave pa ako this coming bukas hanggang Friday kasi mamayang gabi at 10 o'clock pupunta na po kami ng magta-travel na po kami by land and by sea papunta pong Cebu Temple. And alam naman po natin mayroong mga sakuna ngayon, but I'm praying that God will help us, no, na maging maayos kasi kasama ko yung buong pamilya ko, apat na anak ko, yung asawa ko, and magkakaroon po kami ng temple trip sa branch. So sabay-sabay na. And wala ako, then may activities, may events sa school na kailangan ako doon. <laughs> So yun yung mga challenges. Pero sabi ko nga, for me and for my family, we will serve the Lord. And kanina nga sabi ko sa isang teacher, nag-brought out ako ng feelings, no, sa head teacher namin, sabi ko sa kanya, pipiliin ako ngayon, ma'am. Either I will serve the Lord or I will stay sa trabaho ko. I will serve the Lord. Hindi po ako magdadalawang isip na matatanggal po ako ngayon dahil gagawa ako ng trabaho ng Diyos. Then, tatanggapin ko po yun. Yun ang sabi ko sa kanya, yung patotoo ko sa kanya. Ay sabi ko sa sarili ko naman na bakit ako nandito? Di po ba? Ano ba yung purpose ko dito sa mundo? Sino pang pinaglilingkuran ko? Sabi ko ganun. Kasi maganda po na alam natin kung sino yung pinaglilingkuran natin at ano yung katayuan natin sa buhay. Sabi ko nga kahit na may kahirapan yung buhay pero may paninindigan tayo kasama ng Diyos at gumagawa sa Kanya. And gusto ko pong magpasalamat sa mga nakikinig, sa mga silent listeners, no, na parating nagpapasalamat, parating nagko-comment po sa ating YouTube channel. Maraming salamat po. Kayo po yung isa sa mga inspirasyon ko na nagpapatuloy po ako na gumagawa. Ako po ay humingi ng paumanhin pero na ano po, you know, medyo ang tawag doon, parang madali ako magsalita and whatever kasi po yung oras po at yung pagkakataon kasi <laughs> later po, ano, mag-prepare na papuntang temple. Ngayon is magsa 7 o'clock na magdi-dinner tapos gagawin ko pa to. So hopefully, and I know that God will do possible things para matigayon sa salita pa namin, or that this will pursue, ayan, sa English pa. Ay yung today po, we'll talk about something Jesus Himself taught us. Ano yung tinuturo ng ating Panginoon sa atin? Na patawarin natin yung isa't isa. Minsan sa buhay natin, mahirap magpatawad. Tulad kanina, hindi ako naka-attend ng Friday kasi sumama yung loob. Sumama yung pakiramdam ko po. At umuwi ako dahil makagawa ako ng gawain ng Panginoon. Hindi naman nila pag-i-explain ko sa kanila, either maintindihan nila o hindi. Tapos ng last night, kasi umuwi din po ako kahapon, so parang hindi ko nagawa yung part ko doon. And may mga tao kasi na instead na ano ba, yung tawag doon, yung parang gawin natin na posible, yung gagawin nila, kahit nagka-chat na ako sa kanila, sinisin lang nila. Parang galit ba, yung parang kami lang gumagawa dito, parang wala kang silbi, ganun. Yung ginawa ko po talaga kanina, talagang I prayed in my heart. Sabi ko, may kasalanan ako. I need to ask forgiveness. Hindi mo naman, pinuntahan ko talaga sila in person. Kinausap ko hanggang maghapon, nag-say hi ako, hanggang na-feel ko pag-uwi na kahit paano na naibsan. Oh, yun talaga ay may mga bagay na hindi nila maintindihan at may mga bagay din po na nakakagawa tayo ng hindi naman natin sadya, hindi naman yun sin, no? But mistakes tulad niyan, di po ba? So, like for example, sa pagsusulit, pagkuha ng exam, nagkakaroon tayo ng mistakes. Iba din yung nakagawa tayo ng kasalanan, iba din yung mga kasalanan na, like for example, yung mga hindi pwede sa commandments, no, sa kautusan ng ating Diyos. Yung mga ganong bagay. So, dito tinuturuan tayo ng ating Panginoong Kristo na patawarin natin yung isa't isa. Bakit nga ba? Forgiveness is not just a human act. It's a divine invitation. It's not a command. It's a gift and a path to peace. Yung pagpapatawad, hindi lang ito pagiging tao. Sabi ko nga, to hurt is being human. Nasasaktan tayo bilang tao. Pero yung pagpapatawad, ito'y divine. Na inimbitahan tayo ng Diyos na maging katulad niya. Ito'y regalo para sa atin, para magkaroon tayo ng kapayapaan. Bakit po ba, Brother Dave, kung magpatawad ba ako, magkakaroon ako ng kapayapaan sa puso ko? Yes po. Magkakaroon po tayo ng kapayapaan sa puso natin kung tayo po'y nagpapatawad, no, sa kapwa natin. Kasi doon natin makikita na yung pagpapatawad ay nagpapalaya din sa atin, no, sa mga nararamdaman natin, sa mga past, no, sa nakaraan na nangyari sa buhay natin.
Sabi nga sa New Testament, Jesus repeatedly calls us to forgive. Parating sinasabi na magpatawad tayo. Sinabi niya sa Matthew chapter 6 verses 14 hanggang 15. Ang sabi dito, "For if you forgive other people when they sin against you, your heavenly Father will also forgive you. But if you do not forgive other sins, your Father will not forgive you." No, kung tayo po ay nagpapatawad sa kapwa natin, tayo din po ay papatawarin ng ating Ama sa Langit. Pero pag tayo hindi nagpapatawad pala sa kapwa natin, yung Ama sa Langit din po natin, hindi niya po tayo papapatawarin. Di ba? So, ito'y isang nagbibigay sa atin ng remind na nire-remind tayo na enable na mapatawad din tayo ng ating Ama sa Langit, kailangan na magpatawad din tayo sa ibang tao, sa mga tao na nagkasala sa atin. Hindi lang po once, sinabi dyan sa New Testament na you need to forgive 70 times 7. Parang figure of speech siya na walang katapusan yung pagpapatawad natin. Ibig sabihin nun, 70 times 7. After nun, hindi na ako magpapatawad kasi lampas na siya sa 70 times 7. Hindi po. No, kailangan natin magpatawad. Pero may mga sugat na hindi madaling maghilom, pero maghihilom siya. May mga sugat na nagiiwan ng bakas ng sugat. Pero darating yung panahon na magiging part na lang siya ng alaala natin. Hindi na siya masakit pero naalala pa rin natin siya. Di po ba? Yung mga nangyari sa nakaraan, hindi na tayo nasasaktan, pero hindi natin pwedeng sabihin na makakalimutan natin kasi yung mind natin pag nakastored na doon, unless meron tayong amnesia o nakakaligtaan natin yung mga nangyari sa buhay natin. Tanggapin natin na hindi mawawala yun. Andun pa rin, bumabalik-balik sa atin. Pero hindi na ganun kasakit. No, yun yung power ng atonement ni Jesus Christ. Yung kapangyarihan na magpatawad. Kasi pinatawad din tayo ng ating Ama sa Langit. Mabigat, di ba? Pero totoo. Forgiveness is not optional. It's essential. Hindi ito tungkol sa kung sino ang tama o mali. Ito'y tungkol sa pagsunod sa Diyos at paglalakad sa Kanyang biyaya. Kasi minsan niisip natin, ako yung tama. Tama ako, bakit ko siya papatawarin? Bakit ako hihingi ng tawad? Kasi ako yung tama. Sabi dito, hindi ito tungkol sa sino yung tama o mali. Ito'y tungkol sa pagsunod sa Diyos at paglalakad sa Kanyang biyaya. May mga kapatid tayo na 20 years na, minsan 30 years, o matagal ng panahon, even death. Hindi naman papatawad yung taong nagkasala sa kanila. And the point is, hindi din nila hinahayaan yung kanilang sarili na palayain. No? At nakakulong pa rin sila doon sa puot at galit na meron sila sa taong nagkamali sa kanila.
Forgiveness is not just a human act. It's divine invitation. It's a command. It's a gift and a path to peace. No? Tulad ng sabi ko kanina, ito yung daan patungo sa ating kapayapaan. Ito'y regalo para sa atin. No? Napalayain natin yung tao. Matagal na niyang pinagsisihan or nagsuffer siya ng ilang mga taon at inaantay ka lang na sabihin yon. Either kapatid mo yon, yun yung ina, or ama mo, or mga kaibigan mo, o isang tao na kailangan din natin bigyan ng pagkakataon tulad ng pagbibigay ng pagkakataon sa atin ng ating Ama sa Langit, sa atin mismo. Let's be honest, maging honest tayo. Mahirap magpatawad. Di po ba? Pangit naman magplastikan tayo just to say my talk dito at yung aking thoughts na ay okay lang magpatawad, hindi mahirap yan. Hindi po. Yung katotohanan, mahirap po magpatawad. Lalo na kung malalim ang sugat. Minsan iniisip natin, hindi siya humingi ng tawad, bakit ko siya papatawarin? Pero ito yung sabi sa Colossians chapter 3 verse 13. Bear with each other and forgive one another if any of you has a grievance. Di po ba? Pag yung isang tao nagkakaroon ng kasalanan sa atin, kailangan na magtiyaga tayo at patawarin natin. May mga kaibigan ako, many times na akong nasaktan ako sa kanila, still pinapatawad ko. Bakit po? Naniniwala po ako na ang bawat tao may kabutihan sa puso nila. Naniniwala po ako na ang bawat tao may karapatan at may chance na magbago. Di po ba? Kahit sarili natin, nagkakasala tayo, nagkakamali tayo. Many times tayo binibigyan ng Panginoon ng pagkakataon ng magbago. Pinadala niya pa yung kanyang anak para i-redeem tayo sa ating mga kasalanan. Inako ni JesusChristo yung ating mga kasalanan so that makita natin na siya mismo yung Diyos nagpatawad. Tayo pa kaya? Hindi siya madali, pero posible siyang mangyari. May isang karanasan ako na hindi ko malilimutan. Isang kaibigan ang matagal kong hindi nakakausap dahil sa isang hindi pagkakaintindihan. Taon nang lumipas pero dala ko pa rin ang bigat. Hanggang sa isang araw, habang nagdarasal ako, naramdaman ko ang panawagan ng Diyos. Ito yung panawagan niya. Patawarin mo siya. Hindi siya humingi ng tawad pero pinili ko magpatawad. At sa sandaling iyon, ako ang lumaya. Ang pagpapatawad ay hindi palaging may kapalit na sorry. Minsan ito ay isang desisyon na gawin ang tama kahit masakit. Pinakamasakit na pwedeng mangyari sa atin is yung taong nagkamali sa atin is pamilya mismo natin. Nangyayari yon. Nangyari sa buhay ko yon. Yung mga close friends mo na hindi mo akalain na hindi nila magagawa yun, pero nagawa nila. Pero yung katotohanan, mga kapatid, na nabubuhay tayo sa mundo na lahat tayo biktima at lahat din tayo ay suspect. Pinipili na lang natin at pinipili natin sa sarili natin ngayon, meron tayong desisyon kung tatahakin natin yung daan na pagiging biktima at magbago or suspect na maging magbago din. Pagiging biktima na hindi lahat ng oras, mag-feel lang tayo na ganun tayo, biktima ako, mag-feel tayo ng depression, anxiety, buong buhay natin ganun na lang ba? O may pagkakataon tayo, bigyan natin ng ating sarili ng pagkakataon magbago. Magbago ng daan, magbago na maging masaya, magbago na maging maganda yung buhay natin, na mahalin din natin yung sarili natin. Kung tayo yung suspect, tayo yung nagkamali, yun na ba tayo buong buhay natin? Kasi sinabi ng ibang tao na hindi na tayo magbabago kasi sinabi mismo ng pamilya natin na hindi tayo magbabago, na lang ba tayo habang buhay? Or hayaan natin yung sarili natin na magbago? No? Bigyan natin yung sarili natin ng pagkakataon na magbago. Ay tuwid yung mga pagkakamali natin. Dahan-dahan na isauli natin yung mga bagay na nagawa natin sa iba. Kung hindi man natin maibabalik yon sa nagawa natin na kasalanan, maybe sa ibang tao, makakahanap tayo ng redemption sa kanila. Kailan, paano, maging posible po yun sa ating desire, sa ating puso, ating pananampalataya sa ating Ama sa Langit. Naalala mo ba yung parabula ng unforgiving servant sa Matthew chapter 18 verses 21 hanggang 35? Pinatawad siya ng hari sa kanyang malaking utang kasi umutang siya eh. Humingi siya ng tawad, makaawa siya at pinatawad siya ng hari. Pero ang nangyari, pero hindi niya pinatawad ang kapwa niya sa maliit na utang. After pinatawad siya ng hari, yung nakautang naman sa kanya na maliit, hindi niya pinatawad. Anong ginawa ng hari? Ganito rin minsan tayo. No? Ginawa ng hari, kinuha yung pinagbayad siya ng utang niya at pinarusahan siya. Minsan ganito din tayo. Humingi tayo ng awa sa Diyos, pero hindi natin kayang bigay ang awa sa iba. Tama po ba? Di po ba? Minsan humingi tayo, Ama sa langit, patawarin mo ako sa mga nagawa kong kasalanan, ganito, ganyan. Pero pag sa realidad, pag nandun na tayo sa mundo, ayaw nating kausapin yung mga tao na nagkasala sa atin. Ayaw nating kontakin sila. Hindi natin binibigyan ng pagkakataon yung taong yun. Parang feeling natin habang buhay, ganun na lang sila. Anong sasabihin ng ating Ama sa Langit sa atin? Kukunin niya yung meron tayo at paparusahan niya tayo.
Kahit na hindi tayo parusahan ng Ama natin sa langit, pinaparusahan natin yung sarili natin kasi hindi natin pinapalaya sa mga bagay na nangyayari sa atin. Sa mga desisyong ginagawa natin, hindi tayo magpatawad sa kapwa natin. No, sa panahon ngayon, ang parabula ay makikita sa social media, sa pamilya, sa trabaho. Ito po, payo ko lang sa inyo, ano, kung susundin ninyo. Kung gusto niyo maging masaya, off niyo muna yung social media. Kasi doon tayo nahuhook. Minsan, naubos yung sarili natin. Minsan, pansin nyo rin, nag-iiba yung ugali ninyo dahil sa buong araw, social media na lang. Diba? Grabe yung temptasyon dyan. Grabe yung mga makita mo, parang may feel mo, bakit ako hindi na-bless ng Diyos? Pwede natin siyang gamitin sa magandang pamamaraan, pero minsan hindi natin maitatanggi na may lalabas, may lalabas na temptasyon. Pero ito po, hamon ko sa inyo. Try nyo po nagbumalik ng mga 80s tayo at 90s. Yung wala pang mga social media, cellphone pa lang. Makita yung pagbabago sa buhay nyo. Maging masipag kayo, maging determinado kayo, maging social kayo, kinakausap nyo yung mga ibang tao, hindi kayo nakukulong doon lang sa isang sulok at doon sa cellphone ninyo. Minsan nakikita ko, ang lapit na, nagsi-cellphone pa. Uy, nakikita sila sa park para mag-meet up, uupo, kakain, magsi-cellphone. Yun yung bonding nila. Sa panahon natin, mga batang 90s and 80s pababa. Yung bonding natin, pagpunta doon, kita, gawa ng event, no? Pasyal, kain ng kamuting kahoy, kamute, at whatever dyan na makakain natin na prutas. Pag uwi, tuwang-tuwa tayo, physically fit tayo, nakapag-exercise tayo. Yun yung libangan natin noon. Iba ngayon, pupunta sa park, bibili ng pagkain, yung mga hindi pa malulusog na pagkain. And after ano, magsi-cellphone hanggang pag-uwi. Di ba? Pag-uwi, cellphone din. So yun, ano, I just nagbibigay lang ako ng insights dito, mga kapatid. So may mga taong nagkakamali, pero imbes na patawarin, kinukundina natin, di ba? Totoo to. Na minsan instead na patawarin, minsan sinasabi natin pinapatawad na kita, but deep inside, andun yung isip ng isang tao na andaman mo lang, no, balang araw, papatayin din kita or whatever, you know, forgive me for my words. But that's the reason. Yun yung mga nangyayari minsan. Di po ba? Makakaganti din ako sa'yo. Yun yung mga sinasabi ng tao. Pero kailangan natin magpatawad. Yung totoo, mas better pa nga na sabihin natin, hindi ako galit sa'yo, pero still naalala ko pa rin yung mga mali mo. At don't tell me kung kailan kita papatawarin. Let me heal first. Diba? Gusto ko pa yung totoo ba? No? Para na pag pinatawad ka, talagang totoong pinatawad ka.
Ang tanong, kung pinapatawad tayo ng Diyos sa ating kasalanan, bakit hindi natin kayang patawarin yung iba? No? So, kailangan natin kilalanin ang sakit. Hindi mo kailangang itago ang sugat. Aminin mo ito sa Diyos. Kung may tao kang dapat pagsabihan sa mga leader sa simbahan, mag-ingat din tayo kasi minsan, <laughs> di ba? Puryagaba, di ba? Minsan, may nakilala akong convert doon sa Quezon City. Sinabi niya, nakakaalam ng buong world. Kaya lumipat siya. So, kailangan sabihin natin sa tao ng Diyos. Kailangan sabihin natin sa mga tapat talaga at talagang mapagkakatiwalaan kasi personal mo na na problema, eh, di po ba? Marami na akong nakilala na nang sinabi nila talagang nabulgar at yun yung rason na umalis sila sa ward. Di po ba? Kailangan na tao talaga, disipulo ni Kristo, pinagsasabihan natin. Ako may pinagsasabihan ako. Mga kaibigan ko sa Diyos at mga leaders, pero kilala ko at may tiwala ako sa kanila. So kailangan nating i-ease yung pain na yan. Huwag nating itago. Kasi yung sugat sa labas, ano siya, heal siya. Pero sa loob pala, hindi pa nag-heal. Yun yung parang hindi natin na napupuntuhan. Ano talaga yung ugat, no, ng sakit. Kailangan kilalanin natin yung sakit. Dapat ma-resolve yung concern. Hindi pwedeng pabayaan na lang natin kasi lalalat lalala yun. Ayun. Ipagdasal ang taong nakasakit sa inyo. Hindi madali pero ito ang unang hakbang sa paghilom. Sige lang, pagdasal mo lang siya parate. Sabihin mo yung mga hinaing mo, sabihin mo mga hinaing mo sa taong yun sa harap ng Diyos. Ang later on, may 1 year, 2 years, minsan 6 months, hindi natin alam. Pero naniniwala ako maghihilom yung sugat natin. Alalahanin ang awa ng Diyos sa iyo. Kung gaano ka pinatawad, ganun ka rin dapat magpatawad, di po ba? So parati natin yan na tayo po'y strangers sa mundong ito, tayo po nagkasala, tayo po ay beggar, humihingi tayo, pulubi tayo sa Panginoon. Kapag humihingi tayo sa Panginoon, magbigay din tayo. Kasi may mga pulubi din po na mga kasama natin. Isulat ang iyong damdamin. Minsan, ang pagsulat ay nakakatulong sa paglabas ng sama ng loob. Tama po. Meron akong libro dito at sinusulat ko. Kasi pag internet, pag anong tawag doon? Pag doon ko isusulat sa type, itatype ko, minsan marireformat yung laptop, sa cellphone, mawawala. Pero pag libro, magsulat ka, may lalagay mo sa isang corner, someday makikita mo kasi tangible sa nakikita siya. So mas prefer po akong magsulat, no, sa notebook, basta notebook, kasi makikita mo yung notebook, papel kasi minsan pwedeng panggatong, di po ba?
Ayun. So piliin ang kapayapaan. Ang pagpapatawad ay hindi kahinaan, ito ay lakas mula sa Diyos. Piliin po natin na patawarin at palayain yung ating sarili para magkaroon po tayo ng kapayapaan. Ulitin ko po, hindi ito madali, pero posible po siya. Kasi nangyari po sa buhay ko kahit nang bata pa ako, meron akong experience na ganyan. Nang teenager ako, meron din. Hanggang tumanda ako, hanggang ngayon, may pagkakataon na mismo pamilya mo. Pero part po yun ng buhay. Kasi nakita ko rin yung parang yung pride, yung mas pinadaig ko sa sarili ko. Hindi talaga ako nag-progress. Mismo ako yung naglason sa sarili ko at ako yung nalugmok. Lahat ng aking mga savings, lahat ng mga business ko, pati trabaho ko, nawala. Dahil doon, hindi ako may kasalanan, pero dahil sa pride ko din, ako mismo ay parang winasa ko yung sarili ko. Kaya sinasabi ko sa inyo na yung pagpapatawad ay pagpapakita ng pagpakumbaba at pagtitiwala sa Diyos. Sabi nga niya, vengeance is not yours, it's mine. Yung paghiganti, hindi yan sa inyo. Akin yan, yung vengeance na yan. Kapatid, ngayong araw, inimbitahan kita na magpatawad. Isipin mo na ang isang taong nakasakit sa'yo, hindi mo kailangang tawagan siya agad. Pero maaari mong simulan ang isang panalangin. Panginoon or our Heavenly Father, tulungan mo akong magpatawad. Sabi sa Luke chapter 6 verse 37, forgive and you will be forgiven. Magpatawad ka at ika'y papatawarin. Ang pagpapatawad ay hakbang patungo sa tunay na kapayapaan. Hindi ito madali, pero sa tulong ng Diyos, posibleng mangyari. Maraming salamat sa pakikinig sa Pusong Bukas sa mga listeners natin. Kumusta kayo? Magandang gabi sa inyo. Hope nakapag-dinner na po kayo. Kung na-bless ka sa episode na ito, if you feel blessed, if you feel that God touches your heart, ibahagi mo ito sa iba, sa mga kaibigan mo. Hanggang sa susunod, ako po si Brother Dave, nagpapaalala, ang puso na marunong magpatawad ay pusong malaya at pusong pinagpala. Pinapangako ko po sa pangalan ng ating Ama sa Langit na yung tao nagpapatawad, ito yung pangako niya, na papagpalain po kayo ng kapayapaan, pagpapalain po kayo ng kasaganaan sa buhay, at maramdaman niyo po kung gaano yung Panginoon nag-work sa inyo. Hindi na kailangan sabihin sa kanya, ikaw nang bahala God sa kanya or i-curse mo sa hindi. The Lord knows, no, yung nararamdaman mo. You will have your, sabi nga nila yung ano ba yun? Yung parang peace. And isa pa dun eh, yung parang justice. Makukuha mo rin. Pero let God do the battle for you. Yun ang ginagawa ko po ngayon. Let God do the battle. God, ikaw na ang bahala, no? Ikaw na ang bahala sa pangangailangan ko. Wala po akong sapat na kakayahan. Kayo na po. Kayo na po mag-lead ngayon sa buhay ko so that I could bless others' life. Ganun dapat. I-bless ka ng Diyos, i-bless mo rin yung, ibahagi mo yung blessing sa iba. Yun yung promised blessings ko po sa inyo. God will never let us alone in this journey. Talagang He always answer prayers. No? Mahal ko po kayo. Hindi ko lang po ito sinasabi salita lang. Pero gusto ko pong ipakita ito sa araw-araw ko pong ginagawa na paglilingkod sa inyo. Alam ko po na buhay ang ating Ama sa Langit, buhay ang ating Panginoong Jesucristo, at ang banal na Espiritu ay siya nagpapatotoo sa atin. Yung mga anghel sa langit, papadala niya po sa atin para tulungan po tayo at gabayan po tayo. Na any distractions po sa buhay natin, any po ng mga sakuna at whatever man yan, makikita natin kung how the Lord will protect us and guide us. Mga kapatid, maraming salamat. Kita tayo bukas uli. Huwag po kayong magsawang makinig sa ating podcast. And kayo po yung naging pamilya ko na. <laughs> Ano? Parang parati kong binabasa yung mga comments, sabi ko, ito yung mga pamilya ko ngayon. Sabi nga ni Jesucristo, sino yung pamilya ko? Ito ba yung mga kadugo ko? Sabi niya, hindi. Ito yung nakikinig sa akin. Ito yung tapat na mga disipulo. No? Hindi po sa akin to ha. Para po sa Panginoon. Tapat po tayo sa Kanya. In the name ng ating Panginoong Jesucristo, iniiwan ko po ito in closing. Amen.